Shocking! Alden Richards niregaluhan si Kathryn Bernardo ng mamahaling bag. Sa kanilang latest update, nakita ang sweet moment kung saan binigyan ni Alden si Kathryn ng isang eleganteng gift na tumama sa puso ng mga fans. Heart! Ang tanong, anong special occasion kaya ang naging dahilan ng regalo na ito? Fans, abangan ang susunod na cute moments ng KathDen. Shocking! Alden Richards niregaluhan si Kathryn Bernardo ng mamahaling bag. Sa kanilang latest update, nakita ang sweet moment kung saan binigyan ni Alden si Kathryn ng isang eleganteng gift na tumama sa puso ng mga fans. Heart! Ang tanong, anong special occasion kaya ang naging dahilan ng regalo na ito? Fans, abangan ang susunod na cute moments ng KathDen. Shocking! Alden Richards niregaluhan si Kathryn Bernardo ng mamahaling bag. Sa kanilang latest update, nakita ang sweet moment kung saan binigyan ni Alden si Kathryn ng isang eleganteng gift na tumama sa puso ng mga fans. Heart! Ang tanong, anong special occasion kaya ang naging dahilan ng regalo na ito? Fans, abangan ang susunod na cute moments ng KathDen. Shocking! Alden Richards niregaluhan si Kathryn Bernardo ng mamahaling bag. Sa kanilang latest update, nakita ang sweet moment kung saan binigyan ni Alden si Kathryn ng isang eleganteng gift na tumama sa puso ng mga fans. Heart! Ang tanong, anong special occasion kaya ang naging dahilan ng regalo na ito? Fans, abangan ang susunod na cute moments ng KathDen. Shocking! Alden Richards niregaluhan si Kathryn Bernardo ng mamahaling bag. Sa kanilang latest update, nakita ang sweet moment kung saan binigyan ni Alden si Kathryn ng isang eleganteng gift na tumama sa puso ng mga fans. Heart! Ang tanong, anong special occasion kaya ang naging dahilan ng regalo na ito? Fans, abangan ang susunod na cute moments ng KathDen. Shocking! Alden Richards niregaluhan si Kathryn Bernardo ng mamahaling bag. Sa kanilang latest update, nakita ang sweet moment kung saan binigyan ni Alden si Kathryn ng isang eleganteng gift na tumama sa puso ng mga fans. Heart! Ang tanong, anong special occasion kaya ang naging dahilan ng regalo na ito? Fans, abangan ang susunod na cute moments ng KathDen. Shocking! Alden Richards niregaluhan si Kathryn Bernardo ng mamahaling bag. Sa kanilang latest update, nakita ang sweet moment kung saan binigyan ni Alden si Kathryn ng isang eleganteng gift na tumama sa puso ng mga fans. Heart! Ang tanong, anong special occasion kaya ang naging dahilan ng regalo na ito? Fans, abangan ang susunod na cute moments ng KathDen. Shocking! Alden Richards niregaluhan si Kathryn Bernardo ng mamahaling bag. Sa kanilang latest update, nakita ang sweet moment kung saan binigyan ni Alden si Kathryn ng isang eleganteng gift na tumama sa puso ng mga fans.